Yes, good morning guys. Ito na ang mga bagong gawa namin teepee. Inihanay na. Sinama na doon sa mga luma namin teepee na kahoy. Ngayon ay bato. Ayan guys, ang mga teepee ngayon. Ayun, yung maputi ngayon guys. Uh, ah, panghabang buhay ng tibay na yan, eh. Ayan, yung mga makapal ang pati yung pagkakakuan gawa. Ayan guys. Pero din sa kabilang side, eh, magdadagdag pa kami. Ayan. At saka, nga pala guys, sa, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe naman po, pa-like and share, at pakipindot na rin po ng, ng notification bell para sa iba naming video. Update ko sa iba naming video. Ayan. Thank you very much. At shout out kay Parang Minyong, kay Turf at kay Joko. Ayan. Thank you very much sa inyo. Ayan. At mm, si, nagtalas na rin ng mga ano, ng mga sanga-sanga na lumalapat sa bubong. Mabilis ang paglago ng halaman eh. Ayan guys. At susunod naman ay ang ruweda doon sa dulo. Gagawin naman. Sige guys, patuloy lang sa panonood. Thank you very much.